Yan guys, meron tayo ngayon dito, Suzuki Raider one fifty. Titingnan ni Boss King yung starter. Ayaw daw ito mag-start. Titingnan kung saan, kung ano may problema. Kung sa carbon o kung saan guys. Yan ang checkin ng ating mechanic, si Boss King. Suzuki Raider to guys ha. Yan guys. Medyo kalas na yung starter, di pa lang nakakalas ng gusto. Mamaya. Shout out sa'yo! Yan guys, bago umpisa ni Boss King yan, subscribe nyo na kami sa aming YouTube channel, E M V T V, palike at pa-share na rin guys, at pindutin notification bell para lagi updated sa mga share na aming video at ipopost guys. Suzuki Raider to guys sa one fifty. Okay. Starter daw, hindi na start. Kaya titingnan ni Boss King saan may problema, kung saan may kailangan palitan guys. Okay. Wait lang guys.
Ah.
Ayan, kalas na. Ano kaya posible sira niya, Boss King?
Titingnan ng carbon at saka yung magnet.
Yung magnet.
Oo, baka huyag na naman yung magnet.
Baka putok na naman, gaya yung ginawa natin last time, ano?
Hmm.
Ako, wala tayong buo niyan, ha?
Wala ka buo nito?
Wala pa tayong available na buo niyan.
Carbon.
Meron, meron.
Nasaan na si Ariel? Kumarga na.
Yung.
Ba!
Okay.
Buo pa.
May carbon pa.
Buo pa ito eh.
Ano tayo mag-start?
Ayaw umandar.
Mahaba pa ang ano, ano. Mahaba pa yung carbon niya, ano. Pwede ba itong carbon?
Hmm, maganda pa ang carbon eh.
Ayan guys, hindi sa carbon to. Medyo maganda pa ang carbon niya. Mahaba pa, oh guys, oh. Yan pa ang titingnan ng ating mekaniko, si King. Kung ba tayo ito mag-start. Wala sa carbon. Baka sa ibang Sa iba may problema. Ayan. Ito yung kanyang ano, armature. Okay naman, walang nagiging problema. Ayan guys, oh. Ayan. Okay pa naman yung kanyang armature. Ito yung housing ng kanyang starter guys. Yung magneto, okay pa naman sa loob, oh. Walang biak. Yan pa ang titingnan.
No. Game na, buksan mo na.
Check upin ng ating mechanic.
Ha?
Kung saan talaga nanggagaling, kung bakit tayo ito mag-start guys ha.
Aba, hindi pa pwede yun ang usapan.
Okay. Yan, nirerekta. O, titestingin.
Eh, hindi natunog dyan, ano?
Ayan. Chine-check up pa ng ating mekaniko kung saan nanggagaling, ba't tayo ito mag-start. Chine-check yung mga wiring. Ano dito naman niya, King?
Irerekta ko muna.
Ah, re-rekta muna.
Wala din.
Wala rin.
Hmm, umilaw.
Meron naman kuryente. Anong wala, King? Eh, ang inano mong yan, yan.
Sakit nung sa starter relay.
Ah, sakit ang starter relay.
Ah.
Baka may kalawang na, baka may ano, hindi na nagana.
Mhm, tanggal.
Wala rin tunog.
Eh.
Guys, tinesting na namin yung kanyang ano ay, sakit ng relay, yung kanyang mga relay, okay naman. I-check upin pa ng ating mekaniko yung kanyang switch. Yung push button ng starter.
Bubuhin ko na muna ito.
Titingnan muna yon. Kasi okay pa naman yung kanyang starter. Ayan guys, uh, wala sa starter, bubuhin na uli, babalik na uli, i-assemble uli. Titingnan mamaya yung switch na kanyang push button starter. Baka doon may problema sa linya nun guys. Wala sa starter kasi okay yung carbon, okay yung mga magneto, okay din yung kanyang armature. Kaya i-assemble na lang uli yan guys ha. Okay. Ayan.
Yung dito sa push button, ito wala.
Walang gana. Pero sa jack na start yan. Yan guys, wala palang ano ito, Bendix, kaya hindi pwedeng mag-start sa ano, Bendix drive. Hindi kaya start sa push button. Sa tadyak lang ito i-start. Wala palang Bendix, tinanggal pala yung Bendix drive. Hindi nga, hindi nga, hindi nga i-start to sa kanyang ano, sa kanyang ano.
Tapos tayo dyan.
Oh, yan, no. I-start na guys. Yan. Hindi na sabi ko ni Bossing na <laughs> wala pala, wala, wala pala yung kanyang Bendix. <laughs> Tinanggal pala nung, nung may-ari. Ito ba, sa'yo ito, ano?
Oo.
Boss, sa'yo ba ito? Sa'yo? Binili mo. Kapisan mo. Tapos tinanggal pala yung ano. <laughs>
Pala nadaan ako kanina. Kala ko may hindi kung saan yun.
Ah. Ayun guys, hindi nga ito i-start sa push button kasi walang Bendix drive. Tanggal daw, inalis. Kaya sa tadyak lang ito nabubuhay. <laughs> Eh, dinala dito. Gustong pabuhay yung kanyang starter button. Hindi pa pwede guys, wala yun.
Ay, binili mo dito. Binili mo.
Wala. Wala pala yung Bendix drive, kaya hindi nga ito i-start sa push button.
Magkano mo nakuha?
Yun ang magiging problema nito.
Ayan, so saan ka sa...
Pero, check up na rin natin kung ano. Kaya, check up yung ano, push button.
Hindi, itong ano, quick throttle.
Ay, sabihin, wala na talaga. Hindi na i-start sa ano.
Hindi, hindi na muna gagawin. Kasi pag nandyan na yung Bendix, para isang ano lang.
Ah. Ayun guys, so, ayun ha, baka kayo maka-experience ganun. Wala palang Bendix, kaya pala hindi ito i-start talaga sa push button. Yun naging problema nito. Kaya binuksan namin yung starter, ay wala pala sa starter. Yung pala, wala sa, wala pala itong Bendix guys. Oh. Yan, nakabit ulit yung kanyang starter guys. Oh, yun. Yan. Nakabit ulit kanyang starter. Kaya, kinabit na ulit namin. Suzuki Raider one fifty to guys. Ayan, oh. Hindi na gagawin to guys.
Guys, may stock tayo nito.
Kaya guys, baka kayo maka-experience ng ganyan. Ayaw mag-start. Yun pala, wala yung Bendix, tinanggal ng may-ari kasi bagong bili lang ito ni Bossing sa ibang tao.
Ah, hindi. Okay ito eh.
Yun pala, nasa sa pisa niya, ay nasabi na may tinanggal siyang parang bilog, yun na nga yung Bendix drive guys.
Yung isa ay nilalagyan. Yung sa may switch.
Yun pala, kaya pala hindi ito i-start. Kaya pala, <laughs> ayaw daw, wala daw redondo sa pag ginamit ng kanyang push button.
Switch.
Ayaw mag-start.
Pang Raider.
Yan. Walang gana. Kaya pala ayaw mag-push button. Wala, tawa si Bossing oh.
Dinudot-dot kong gano'n, sabi ko.
Wala pala.
Nahubog.
Nahugong.
Hinawakan ko. Inangat ko ng konti, namatay.
Oh.
Tingin ko. Eh! Ganun lang lang, eh! Kumbaga parang itinikit mo lang sa battery. Wala naman nadadalang kung ano doon sa loob. Hindi nga inaandar.
Ayun pala, wala. Walang Bendix drive. <laughs> Ay puta, hindi nga ba aandar.
Wala yung gear nung Bendix, Bendix drive tsaka nung starter.
May drive. Hindi, hindi nadadala ang makina ano. Ayo guys, hindi nadadala ang makina nito.
Kaya ganyan, pang Raider.
Kaya <laughs> hindi ito i-start.
Wala sa pang Raider, pang
Wala yung Bendix, yung pinakang nagpapa-start sa makina.
Kasi ang motor mo?
Pero yung parang universal yata siya.
Yung kanyang Bendix gear.
Sa akin.
Yun ang wala guys, tinanggal daw ng kanyang pinsan yung bili.
Hindi kasi stock na throttle cable kakabit ko dito eh.
Bagong bili niya ito, binili sa pinsan niya.
Pang Raider.
Pinasa lang sa kanya guys.
Kaya doon sa bahay, sa pare ko na lang.
Kaya pina-check up niya lahat, pina-check up niya, ayaw nga mag-start sa push button. Yun pala, yun pala. <laughs> Yung sa namin starter, wala nangyari. Yun pala, ngayon na sinabi.
Pakiramdam mo lang patay, pre.
Ngayon na sinabi ng, ng ating customer na may tinanggal pala yung pisa niya.
Pakiramdam mo na patay yung takbo niya. Pakiram, pakiramdam mo na patay yung takbo niya. Gano'n gumagano yun eh.
Yun pala yung Bendix drive guys. Ayan guys ha. Ayan guys, sana baka maka-experience kayo ng ganyan. Ayan. Ganyan, wala pala itong Bendix drive din. Hindi start ang inyong makina, ang inyong motor pagka walang Bendix drive. Sa push button lang yun guys ha. Pero sa pag sa tadyak, sa kanyang tadyak, ah, i-start to guys. Pero doon sa mismong push button, hindi, hindi start guys ha. Hindi start sa push button starter. Yan. Pag walang Bendix drive. Ah, sana guys, kahit pa paano may mga kayo tips sa amin. Subscribe nyo kami sa aming YouTube channel, E M V T V.
Ano sinop mo dito? Ano sinop mo?
Pa-like at pa-share na rin guys.
Sinop mo Ano nila?
Paki-notification bell para lagi updated sa mga share namin video, pati po post guys.
Ay, di ba para tayo magdamit mo eh.
Ay, sinop mo lang ba ito? Swap lang. Anong sinop mo?
Honda Beat po.
Honda Beat. Tayo ito. Sa pinsan mo. Pinsan mo yun.
Hindi po, taga... Ay, may pina... May ano rin kasi yun eh, may shop din eh.
Ah, may shop din.
Na...
Honda Beat.
Pinayos yung wiring.
Ah, Honda Beat ang sinop mo.
Oh, eh, tinanggal pala yung ano.
Ah, Bendix.
Yung pala yung Bendix tawag doon.
Ah, yung guys, swap lang pala itong kanyang Suzuki Raider nito sa kanyang Honda Beat, sinwap.
Baka yun kaya hindi no agana. Ben, kung okay pa yan, hindi hindi pa nagalaw ng mga.
Ay, yun pala, tinanggal, tinanggal yung Bendix, kaya pala ayaw na mag-start sa push button. Yun ang naging problema to guys ha.
Yan guys, sana ba, baka maka-experience kayo ng ganyan. Yung pala, sinwap, kaya pala sinwap, tinanggal mo yung Bendix drive. Pina-check dito sa ating mechanic, kaya pala hindi makukuha ng ating mekaniko. Chinek na ang wiring, chinek na ang baterya, chinek na rin yung, yung starter, kita nyo, kinalas namin, wala din mangyari. Mga wiring, chinek na rin. Yung pala, wala palang Bendix na na-discover ng ating mekaniko, si Boss King. Yan guys, sinwap lang ito. Akala ko guys ha, sinwap lang pala ito sa kanyang Honda Beat. Swap sa uh, Suzuki Raider one fifty, sinwap niya ito. Hindi niya alam na wala palang Bendix drive guys. Okay guys. Sana guys, may nakuha kayong tip sa amin ha. Uh, sakali kayo makakuha tip. Pag nag-swap kayo ng motor, baka na walang ganun din. Start kayo ng start, yun pala, wala pala sa ano, wala palang Bendix drive, kaya pala mag-start guys. Okay guys. Kaya guys, okay na yan guys. Yun na ang problema, nasolve na natin. Walang Bendix drive. Maraming salamat nanonood guys. Thank you guys.